Magandang araw, hapon, gabi, mga kabatak. Ay sana namang uh, pagpalaot ang uh, gagawin ng uh, grupo ng Lambaklad Mamsa. At uh, kasama po itong uh, inyong uh, kabatak. At ayan, meron na tayong nakikitang isda. Pero maliliit mga kabatak. Talagang uh, kapag uh, nangisda ka ay hindi mo alam kung uh, ano bang mahuli mo, malaki man o maliit. Ang importante mga kabatak, meron po kaming uh, maiuwing uh, isda para meron po kaming pang-ulam.
Ulan bigla.
Ngunit akala ko ay uh, naiahon na lahat ng lambat mga kabatak.
Kalat man.
Yung pala, meron pa pala. So, hintayin lang natin mga kabatak na maiangat ang mga lambat. Ayan, mer meron pa uling uh, isda oh. Meron tayong nakikitang tamban. Ayan, maliliit na pusit.
Ban ban.
Ayan. Swordfish. At uh, sari-sari mga kabatak. Ang uh, laman ng aming lambat, yun nga lang mga kabatak. Kaya ilang piraso lang. Yun bang sakto lang sa tag-iisang uh, piraso kami ng isda mga kabatak. Ayan, dahil uh, kakaunti lang. Aba, ito nga si Kuya. Ayan, kaya pala nasisilaw tayo. Andyan siya sa unahan. Dapat sa gabi ka lang para lumiwanag naman at uh, dadapo ang mga isda dito sa ating uh, lambat, Kuya. Pero tika, at uh, bakit biglang uh, lumakas yung alon? Meron bang uh, bagyo? Bakit sumama bigla ang panahon mga kabatak? Ayan. At uh, inuuga na itong uh, aking uh, sinasakyang uh, balsa kasama ang flatboat. So panoorin natin mga kabatak, uh, itatali nila yung uh, lubid dyan. At uh, medyo mahirap ang pagtali dahil pag ganyang uh, malakas ang alon, mahirapan din ang pagtali at paghila niyan. So maraming salamat sa inyong uh, panonood ng aking video mga kabatak. Sa mga kaibigan natin dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo sa mga O F W na nanonood ng aking uh, video. Maraming salamat sa inyong uh, suporta. Sana huwag ninyong kalimutang uh, pindutin ang uh, subscribe button. Ganon din ang uh, like. At uh, pindutin po ninyo ang kalimbang. Piliin ang all. Nang sa ganon ay uh, palagi kayong updated sa aking uh, pinapakita.
O, mula Luzon at uh, Visayas, Mindanao, ako ay uh, nagpapasalamat sa inyong uh, suporta, lalo na dito sa aming uh, lugar. Maraming salamat sa inyong uh, suporta. O ayan, umulan na naman mga kabatak. At uh, nandilim ang palibot. Kaya't uh, kailangan makauwi na kami, baka lumakas pa lalo ang uh, alon.
Mahina. Eh. Mahina ang ano. Dapat wala ka ba? Tauhan man.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.